Ya, giliw. Ay, kita niyo ba yung suman ni Lia na yan? Aw, luto na. Up, yo, nadali mo giliw. Hindi kay the base. Oo, sa lambot na yan. The base. Mhm. Yeah, mga giliw, meron tayo dito malagkit. Magluluto tayo ng sumang dikit o yung sumang lihiya. Ito, meron tayong malagkit. Binabad na natin yan within two hours. Tapos ngayon, babalutin natin sa dahon. Yan, pagkatapos niyan, pagkababad niyan, tatanggalin natin sa, sa tubig.
Tubig.
Huhugasan at titimplahan natin. Kaya matapos maiga, titimplahan natin siya with the lihiya at saka asin, lihiya at asin. Yan. Yan yung lihiya.
Isa, dalawa. Pwedeng dagdagan pagka hindi pa madilaw-dilaw.
Isang kilong malagkit.
Malagkit.
Tapos yan, magkakaroon siya ng chemical reaction, magdidilaw-dilaw ng konti. Isang uh, kutsara pang. Ito yung ginamit niya. White lihiya. Yan.
Hmm.
Sampagita, baka naman.
Sampagita baka naman.
Magigreen na siya. Magigreen ng konti. Magyayellow green. Tapos lalagyan natin ng asin. Yan mga giliw, lalagyan natin ng asin. Tapos tansya-tansya na lang po tayo niyan.
Sa isang salop ay dalawang, dalawang kutsarang asin. Ang isang salop na bigas na malagkit ay dalawang kilo at dalawang guhit. Kaya,
Tapos mga giliw, yung ating pambalot, yan, ay nilaga na natin sa tubig para lumambot siya. Para hindi, pag daw niluto ay hindi puputok yung, yung cover ng suman.
bago pag pinabalutan. Pinag, pag binalutan.
Yan, para hindi pumutok. Okay? Let's do this. Giliw, bawat babalutin ay pupunasan, tutuyuin bago lalagyan natin ito. Asin lang at saka lihiya ang ilalagay. Yan, ito yung mga dahon natin na nilaga. Ito.
Ngayon, lalagyan ng lampin naman.
Oo, tapos ngayon, meron pa tayo dito na hindi nilaga.
Oo.
Ito yung mismo lampin niya dito sa gitna. Yan.
Para
Tatakal. Tapos lalagay doon.
isa at kalahati. Isa at kalahati yan, hindi punong-puno. Then, ayan. Ganyan po. Mm.
Yo, gayon lang pala yo.
Mm.
Sakto. Then fold.
Mm.
Then fold to the other side.
Mm.
Yeah, mga giliw, kita nyo, baga, tapos itataktak nyo para pantay at siksik.
Mm.
Pantay at siksik at sumubulasik.
Mm.
Oh, yeah, oh, diwan na. Ganyan lang, gayon lang gagawin natin mga giliw.
But,
Pagkatupin yung ganyan, yan, paglabis, tatanggalin. Tutupi, yo, tupi. Then, ano, sabay siksik, yo. Then, tupi ulit. Yan, iipunin muna na yung ganyan-ganyan, patas-patas. Hanggang sa dumami. Pagkatapos niyan, natapos, tatalian na natin yan.
okay.
Tapos mga giliw, ito yung pantatali natin doon, yung kinalas na sakaw.
Mm.
Yan. Oh, ha, nakakarami na.
Nga mga giliw, tinatali na po. Ganyan ang pagtatali. <laughs>
Ko lagi ang iyong kulit. Ako din, buti nakilala ka.
Uh, one down.
Ari, magkasalubong na kay ano, magkakaya.
Dalawa ng dalawang ikot.
Mm-mm.
Ito na, isang kilong malagkit natin. Mga giliw, lahat may kapareha. Oh, ay talagang hindi nawawala ang single eh. Paano ba gayon? Ah, ah ay talaga naman, nananadya, wari ko eh. <laughs>
Sorry ni Boss.
Ya mga giliw, tayo ay mag dadarang sa apoy, nadarang sa apoy.
Yung dalawang
Ganito ang teknik dyan. Kukuha kayo ng gabok. Yan.
may ano ka diyan, may lighter.
Tapos, lalagyan natin ng diesel o kerosene. Kung meron na niyan, lalagyan natin ng gas. O ano gare, gas, kerosene o diesel. Diesel to, diesel, mura. Katapos niya, pwede din siyang silaban. So, huwag niyo sisilaban ang kamay niyo, huwag niyo igaya sa akin. Yan. Pwede na yan. Tapos, unti-unti na tayo maglalagay ng kahoy. Siyempre, dapat may mga stock kayong kahoy na ganyan, oh. Yan, yan. Mga kahoy yan. <laughs> Sige tayo isa, dua, tatlo. Yan, dire-diretso na yung mga giliw. Yes! Ako, patay na allergy na. Yes! Yan, giliw, pababagayan nyo lang yan. Ah, diretso na yan.
Ay, Lola! Ay, Lola! Sabi ka.
Yan, mga giliw, sinasalang na natin. Yan, sinasalansan lang po natin ng papaganyan. Nakatayo, upward.
Para hindi ano, masikip na todo.
Kailangan hindi masikip sa lutuan.
Wala.
Oh.
Dapat niya sikip para siksik.
Lagi na sinasabi ko, lahat may kapareha.
<laughs>
Ay meron pa din yung single eh. Kainaman na giliw. Ah, ah, masyado yata malaki lutuan natin.
Oo, masyado.
Pero ayos lang yan, mas maganda yan para hindi sila sikip. Tubigan lang natin. After matubigan, gamit yung pre-flowing natin na yun, yan. Lalagyan natin ng down sa ibabaw. Kasi luwag sila masyado, lalagyan na natin ng, ng takip sa ibabaw. Tapos papatungan na lang natin para hindi lumutang.
Yan. Takapan natin ng ganyan. Tapos hanap lang tayo ng pangpatong dyan para hindi siya lumutang. Tapos salang na natin sa apoy. Within uh, two to three hours. Yan, ganyan po. Para yung kanyang uh, bigas sa loob ay magiging isa na. Hindi na siya, hindi mo na makikita yung butil ng pagkabigas niya. Yan. Ya, kita nyo kayo mga giliw ay. Talagang daig na maigi.
Hindi nilagyan ng salt, no?
Ah, ah. Ngayon ka sinatawag na old-fashioned. Aw, ha? Pag hindi naluto ang suman di, ah, pagkakasarap niya.
Three hours later.
Nga mga giliw, after three hours na siguro to. Check natin. Medyo madilim lang. Yo, naiga na. Ha, may tubig pa din siya. Mm-hmm. Pero check natin. Yo, marami pa tubig, kaya igahin na lang natin. Mga giliw, gagawa tayong latik, yung sausawan ng ating suman. Hindi ko na nakuha na, ay, i-overnight na niluto. Yo, giliw. Giliw, yung ating niluto, overnight. Ah, ah, overnight eh. Da, pero ngayon yung makikita, di overnight. Okay, napakasarap niyan. Nilagyan natin ng asukal.
Hindi na nilagyan ng tubig.
Tansya-tansya na lang kayo. Lagi namang gayon. Yung, yung, kinad, yung kinayod na niyog, lalagyan nyo ng asukal hanggang yan ay matusta. Gayan laang.
Oo.
Kung gusto nyo matamis, didamihan nyo asukal. O, halo lang ng halo. Ay pag hindi pinabayaan nyo, ay kukurta.
Tutubig pa yun ha.
Mamantika pa yan dahil ay niyog.
Kaya na kaya. Ang kami tatalo.
Minagiliw, o, matapos ng ilang minuto, ng halo ng halo, gayan ay sura. Hmm. Yan ang tinatawag natin na latik. Uh, lulutuin nyo siya hanggang mag, magtuyo-tuyo na. Tapos once na patayin nyo yung apoy niyan, magda-dry na yan.
Oo. Yeah.
Tapos mumuyag-muyagin nyo kasi buo-buo yan dahil ang sugar natin. Ay, kita nyo, baga kung inyong maamaw, ay talaga yung pagkakabango.
Yeah. Normal.
Natural na gatayan. May asukal, oh. Pag-ari may almusal, ay, ah. Yagilaw, ay, kita nyo ba yung suman ni Lia na yan? Oh, luto na. After ng twenty-four hours ng overnight, oh. Ating ating latik. Yo, nadali mo giliw. Mhm. Digay the base. Oo, sa lambot niya. Ay, oh. The base. Mhm.